Kung gusto mo nang maging, maging successful sa, sa hanap buhay, nasa Bible. Kung gusto mo maging successful sa pamilya, nasa Bible. Kung gusto mo maging successful sa gawain ng Panginoon, nasa Bible. Kung gusto mo maging successful sa pag-aaral, maging successful sa, sa, sa negosyo, maging successful sa lahat, nasa Bible, mga kapatid. Kaya basahin natin ang salita ng Diyos para po tayo maging successful, o hindi lang successful but good success. Kaya sabi ng Bible, mga kapatid, at maka, at magkagayoy, sabi ng Bible, magtatamo ka ng mabuting kawakasan. And then look at this verse. At ang sabi ng Bible, sapagkat kung magkagayoy, iyong pagiginhawahin ang iyong lakad. There's a lot of trials that we have today. Pero alam niyo po, mga kapatid, ang gulo ng paligid eh. Ang gulo. Sa totoo lang, sa gobyerno, sa mga tahanan, sa paligid. Alam niyo, mga kapatid, kung magbabasa ka ng salita ng Diyos, kahit magulo ang paligid, papayapa ka. Kasi sabi ng Panginoon eh, pagiginhawahin ang inyong mga lakad. Kahit may pagsubok ka, kahit may, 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 may pagsubok, may problema sa pangangailangan, may problema sa pamilya, may problema sa kung saan-saan, mga kapatid, kung nagbabasa ka ng salita ng Diyos, malalaman natin ito kung papaano masusolusyonan ang bawat problema. Bakit, mga kapatid? Sapagkat ang salita ng Diyos, ito po yung nagbibigay sa atin ng direction.